Ay ay ah. Lumbo. Keneth.
Oh,
Tagay sa kog lumboy dire be kay magtigol ko.
Lumboy. Ah.
Grabe to ning tawanan ni oy. Grabe to ning tawanan ni oy. Ikaw si maghatag rason mabunalan.
Ah! Taysa! Kapoy na ko sa kita kayo ko sige na libaw. Mas maayo. Pansilit ang rol. Napula na ko. Pansilit ang rol, pansilita, pansilita. Ako na po'y manugo nimo, ha?
Oh, kasayo.
Kuha ko lumboy dito. Kuha ko lumboy dito. Dag, pagdali. Oh, taysa di na mao.
Lumboy oy.
Di lagi na mao, di na mao. Dapat sayop akong gusto, dili sakto. Maglagot na ko.
Magtigol maga ka. Magtigol maga. Magtigol.
Lumboy akong gusto.
Lumboy ka.
Sakto man na. Dili akong gusto. Sayop.
Unsa naunsa Di ma okay.
Ha? Di lagi na mao, di lagi na mao.
Okay, ah, gay adi. Magtigol man ka ang ag bungal.
Di lagi na mao. Sakto man na. Sayop akong gusto.
Unsa sayop imong gusto ki?
Hindi na mao.
Unsa di gamito ni magtigol kaning bungas lumboy? Dahon.
Sayop lagi. Sayop akong gusto, dili sakto.
Unsa sayop?